Hi, Baba. Hi, Baba.
Jericho Rosales at Janine Gutierrez or kilalang Ikunin, update sa naganap na Finale MediaCon ng teleseryeng Lavender Fields. Napakaganda at gwapo ng dalawa, bagay na bagay sa isa't isa. Nagkaroon ng red carpet entrance ang lahat ng cast ng Lavender Fields. Parehong nakasuot ng kulay purple na sina Jolina, Judy Santamaria, Janine Gutierrez at Jericho Rosales. Parehong nakangiti habang naglalakad sa red carpet ang mga cast ng Lavender Fields. Unang nagpaabot ng kanyang pasasalamat si Janine Gutierrez sa mga dumalo na mga press sa naturang MediaCon.
Sobrang naging instrumental kayo para maging successful yung show sa Netflix at sa T V. So, so nice to see you ngayong matatapos na. Thank you, thank you so much.
Kasunod naman na nagsalita si Jericho Rosales at nagpapasalamat din ito at sinabing maraming mga memorable moments ang teleseryeng ito.
You guys here. Um, yeah, we're gonna have a lot of time together.
Oo.
So,
Daming maganda nangyari sa show na to, no?
so super, super dami. So thank you for your support, and it's just nice to be here again.
Ayon pa kay Judy Santamaria, grateful ito sa mga nakakasama nilang media mula noong una nilang MediaCon para sa Lavender Fields.
MediaCon. Uh, halos lahat din naman po kayo nakasama namin nung una po kami nagkaroon ng MediaCon para sa Lavender Fields. At ngayon nga po,
Si Jolina Magdangal naman ay naghihinayang dahil sa mabilis na panahon ng kanilang pagsasama-sama pero nanatiling grateful ito sa lahat.
Pero ito, ang bilis lang talaga, pero um, super grateful lang talaga ang pakiramdam. And syempre gusto namin mag-thank you din sa inyong lahat kasi tulong-tulong tayo sa lahat ng
Bago magtapos ang finale MediaCon, nagkaroon muna sila ng pictorial, ang apat na J, sina Janine, Jericho, Judy at Jolina.
Wow. Ayun na po ang gagawin natin buong maghapon ng picture.
Thank you, bye-bye!
Gali nyo yan eh.
Ibinahagi ni Janine ang nadiskubre niya kay Jericho sa pagsasama nila sa trabahong ito at napabilib siya nito.
So, uh, nalaman ko na kahit Jericho Rosales na siya, sobrang game pa rin siya mag-workshop, mag-aral, um, maging
Habang si Jericho Rosales din ay ibinahagi ang favorite scene nilang dalawa ni Janine Gutierrez sa Lavender Fields na hindi niya makakalimutan.
Nagkita ulit si Tyrone tsaka si Iris. Kakalabas na ni Iron. Ah, kakagaling niya ng China, nagpakita siya kay Iris. And then back, dun sa Cliff. Cliff, man, was sa Overlook.
At dagdag pa nito, nabitin siya sa moments nilang dalawa ni Janine sa naturang teleserye dahil sa maraming mga holidays.
This year, so the dynamic ngayon is is different, but we really still long to, parang kanya, parang bitin pa talaga kami. Let's let's work on that one. So I said, "Hey, I'm gonna look for